Bawal baliktarin ang isda habang kumakain dahil magdadala raw to ng kamalasan. Yan ang isa sa mga natutunan ko sa mga lokal na taga Chengdu. Story time. Ang sabi ng nakausap ko, naniniwala raw ang mga Chinese na kapag tinaob mo yung isda na nasa hapagkainan, e sumisimbolo raw to ng pagtaob ng isang barko at magdadala ng hindi magandang balita. Sinasabing nagsimula raw yung paniniwalang to sa mga mangingisda. Kaya kapag naubos na yung taas na parte ng isdang kinakain nyo, tanggalin nyo lang yung buto, saka nyo kainin yung nasa ilalim. Madami kasing fish na ulam nung bumisita ako sa Chengdu na nasa Sichuan province. Isa yung fish sa pinagmamalaking pagkain ng Sichuan cuisine, aside from hot pot at other spicy dishes. Four days ako sa Chengdu at madami ako natutunan dito. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow eh, follow niyo na ako. Nire-respeto ang mga giant panda sa Chengdu dahil tinatagurian itong national treasure at icon. Sa Chengdu din matatagpuan ang oldest irrigation system na walang dam na nagbibigay ng tubig sa milyong-milyong tao at nagpe-prevent ng pagbabaha. Ang Dujiangyan Irrigation System ay binuo more than two thousand two hundred years ago. Nakarating din ako sa isang malaking lumang factory na ginawang commercial space. Ang dating tinaguriang Hongguang Electronic Tube Factory ay ginawa ng lugar para sa art at businesses. Madaming pumupunta dito para mag-shopping, magpa-picture at manood ng mga shows. Ito na ngayon ang tinatawag na Eastern Suburb Memory. Lahat ng yan natutunan ko sa four days na ginawa kong tour na inorganize ng Nawi Travel. Gusto nyo bang malaman yung itinerary ko?